Sa totoo, ano, ang ano ko nga rito eh, parang sinuwerte lang kami talaga eh, no? Parang lahat nag-fall into place. Oo, kasi nung kumukuha ako ng experience pa lang, ano eh, kinakatakot ko rin yan eh na, naku, baka pagka nakuha ko na yung experience ko na 2 years, oo, hindi na in demand yung pagbubutcher.
Hindi man yun.
Baka hindi na kumukuha si Canada ng mga skilled worker. Yun yung mga kinakatakot ko eh. Yung asawa ko puro reklamo sa buhay. Summer na raw kasi.
Makikita nila. Kamot ako ng kamot.
Eh kasi, ano eh, ano ba to? Yung problema rito pag summer, malamok. Saka yung mga lamok pa rito, yung mga parang dinosaur na lamok.
Gabi na kasi, ano na, 9:36 na ng gabi.
Ano oras na? Oh, 9:36 na ng gabi, pero tignan niyo naman.
Nasa labas pa kami.
Oh, nasa labas pa kami at nagkape pa rin. Coffee is life. <laughs> Wala lang. Yan o, ano ba yung ginagawa na yan? Daw? Ano lang yan? Baka bahay lang din yan eh, no?
Baka housing nga rin daw.
Mga bahay din.
Sana mall.
Oo. Sana nga Costco eh, no?
Oh, pwede rin.
Sana maglagay ng Costco rito. Kasi meron na ditong Walmart. Merong Superstore. Costco sana, no? Costco saka IKEA, no?
Pwede.
Para magkaroon naman ng ano. Kaya naglalakad-lakad lang kami. Ang bait ko eh. Hindi ako pumasok sa trabaho eh.
Sinabi mo pa.
<laughs> Okay lang yun. Eh, ano eh. Ginawa ko na yung, naalala niyo yung video ko.
May
Na sabi ko, samahan niyo akong magkumpuni. Tapos nagsalita lang ako, nagsalita. Hindi ko nagawa yun. Kanina ko lang siya ginawa. <laughs> Pero natapos ko na siya. Kaya, okay na. Pwede na. Kasi nakakatamad na pumasok eh. Sa totoo lang, kasi masakit yung kamay ko na. Kaya ano, pero okay lang, 1 week na lang. Next week, sa ano na ako. Ano na lang, office na. <laughs> Office ba yun? Hindi nga raw eh.
hindi daw.
Sabi sa akin nung nag-interview sa akin, I see in your resume, you're looking for a desk job.
Yes.
Sabi ko, yeah. Sabi niya sa akin, huwag kang mag-alala, hindi to desk job. <laughs> Pupunta ka lang sa desk mo mga 1 hour. Tapos para mag-ayos ng mga inventory, pero yun lang gagawin mo sa desk mo. Malamang di ka mag-i-stay sa desk, sabi niya.
Lungkot. Pero okay lang. Parang hindi rin ako maano na ano, yung hindi gagalaw ng gagalaw. Parang maninibago ako. Kasi syempre sa trabaho ko. Isipin mo, mami, nakailang taon na ako na nagbubutcher. Ang bilis lang ng panahon, di ba? Nagsimula ako 29, hindi, simula pa sa
20, ay, 2019 yung sa Pilipinas.
Pilipinas, 2019. Tapos ngayon 2024 na. No? 6 years?
5?
5 years. 5 years na akong nag-butcher. Isipin niyo yun.
Pa 5.
Pero ganun lang kabilis ang panahon, no? Ano, nung, ano ba to? Nagsisimula pa lang ako. Hindi mo alam kung may patutunguhan ba yun. <laughs> Ay, yun pala. Yun na lang pala gagawin kong video, mami. Kung worth it pa ba? Kung ano, yung mga, oo, yung mga gumagaya sa ano ko, sa pathway ko.
Butcher sa ngayon? Sa pathway mo.
Kasi maraming nagrereklamo sa mga group na ano ba yun? Ang tagal-tagal na ng application ko na napasok na yung IELTS ko. Wala man lang pumansin sa ano ko, sa ano ba yun? Sa application. Tapos meron pa yung ano, yung nagtagal sila sa agency na yung ano na sila, parang on process na. Oo, on process na. Hanggang ngayon wala pa raw. Ano yun, no? Parang mahirap na talaga ngayon yung ano, yung pathway na yun. Ang ano ko na lang sa inyo, kunyari sa mga gustong mag-change career, magtingin kayo ng ano, ng ibang
Skilled work.
oo, skilled work. Hindi lang naman pagbubutcher yung ano, yung in demand dito eh, di ba? Ngayon nga parang mas maganda yung caregiver eh, no?
May marami kong nakikitang mga healthcare aide dito.
Oo. Kasi dati parang naghinto nga yung sa caregiver. Ngayon, parang nag-open ulit si Canada eh, di ba? Saka mas maganda pa yung pathway kasi PR kagad upon arrival. Kaya huwag kayong masyado mag-focus sa ano. Saka meron din akong nakita, mami, na ano ba siya? Parang carpenter ba siya? Tapos gusto niya raw lumipat ng butcher. Nagtatanong siya sa group. Eh, kung ako sa mga ganun, kung kunyari, mga carpenter, welders, basta yung ano ba ito, mga painter.
Oo, kailangan din dito yun.
Oo.
May nakikita akong mga in demand din dito yun.
Kaya ano yun, mga in-demand work pa rin yun dito sa Canada.
Skilled work.
O, basta yung mga ano, mga blue collar jobs. Yung mga hindi masyadong inaano ng mga locals dito. Kaya ano, Ang mga hindi ko sinasuggest na gawin sa pathway ko, yung mga malalaki na yung sinasahod. Kasi ako naman dati, hindi naman ganun kalaki yung sahod ko eh. Itong asawa ko, malaki yung sinasahod niya, malaki ng onti. Pero, oo,
Konti lang. Ayos lang.
ang ano nga doon, nabibitin pa rin kami. Kaya rin pinurso ko. Pero yung sa mga magaganda na yung sahod dyan sa Pilipinas, kung ako sa inyo, huwag nyo nang itry kasi mahirap na talagang ano ngayon, mag-apply. Tapos yung sa mga, ano, yung sa mga may edad na, kunyari, yung mga nasa 40 na, ganyan. Tapos gusto nyo pa mag-butcher. Real talk lang tayo, huwag nyo nang itry. Kasi yung mga bata nga nahihirapan pang kumuha ng ano eh, ng employer eh. Paano pa yung medyo may ano, may, ako kasi nag-start ako 36 ba? 36, 37, no?
Magte-37.
Ako kasi nung nag-start ako, wala pa akong ano nun, wala pa akong 40 nun. Kasi marami nagtatanong sa akin. Tulad yung isang kakatanong lang, di ba? Yung magpapalit daw na, gusto niya raw, kung ipapapalit niya pa raw ng trabaho yung husband niya, eh nasa 44 na. Kung ako doon, wag na. Kasi, mahihirapan na talaga. Sa ngayon po, eh, yung pagbubutcher, ano na, parang na oversaturated na, no?
Dito.
Sa ano, sa UK, sa Canada.
Ay.
Kasi ano, ang dahilan nga doon, di ba nga nagbigla ang kuha lang nung ano, nung pagkatapos ng pandemic. Ngayon, parang nakuha na nila yung quota nila. Dati pa naman dito sa Canada ang pagkuha ng mga skilled workers, mga student, ano eh, quota rin eh, di ba? Quota-quota rin.
Oo, may quota. Every year meron sila.
Oo, kasi nung dati, parang ano, hindi, ayaw nilang yung katulad na nangyari sa UK na, ano ba yun, nagreklamo na yung mga locals nila. Kasi, imbis na ibigay yung trabaho sa mga locals nila, binibigay pa sa mga immigrants. Ayaw ng Canada mangyari yung ganun. Kaya, ano, inaano nila yung pagpunta ng mga imigrante. Sa ngayon kasi, pagkatapos ng pandemic, ano na, masyadong marami na yung pumunta ng mga ano, skilled workers. Meron pa naman, kaya lang, hindi na yung ganung, meron pa naman pumupunta at kumukuha, pero hindi na yung katulad ng dati na talagang bultuhan, no? Kaya, ano ko na lang sa inyo, kung kayo eh, nasa medyo advanced age na, hindi ko na sinasuggest na mag-apply pa kayo, no? Ano pa? Yung change career na mataas yung sahod, wag na. Yung sa Medyo advanced na yung age, wag na. Ano pa yung sa tingin mo na ano, na yung mga ano, yung mga professionals natin diyan na kunyari maganda na yung ano ba to? Yung trabaho mo diyan. Tapos ipapalit mo sa pagbubutcher. Mahirap kasi yun, parang yung sa ginawa ko rin, parang yung sa malalaking sahod din, di ba? Ano eh, ano ba to? Sugal yun eh. Isipin niyo yung ano, yung mga magiging budget niyo, lalo na pag pamilyado, ganun. Mahihirapan kayo tapos 2 taon yung bubunuin niyo. Mahirap isugal. Maganda naman pagka kunyari napunta ka na nga dito sa Canada. Ang ano kasi dito, nung na-experience namin ito ng asawa ko, ang pinakamahirap na part lang na pagpunta sa Canada eh yung pagpunta sa Canada.
Paano ka makakapasok?
Kung paano ka makakapasok. Kaya maraming way ang ano, tinitignan ng mga Pilipino. Student pathway, malaking pera kailangan. Kaya swerte si Jasmine na nakuha niya scholarship. Skilled workers, pinakamagandang pathway, kaya lang masyado na nga marami, saka medyo mahirap. Masyadong pihikan yung mga agencies natin. Isa, isa pa yung problema eh. Ano ba ang pathway nila? Paano ba yung ano, mami, yung sa express entry? Dati yung,
Oo. By point system kasi ang express entry.
oh, unang choice namin yung dati, yung express entry. Ako magsabi na,
I-ano mo, sabihin nyo, explore nyo iba't ibang pathway kasi baka merong pathway na pwede pala kayo sa, lalo na yung mga professional, baka pwede kayo sa mga express entry.
yun.
Point system yun. So, meron naman do calculator na pwede nyong ano,
Gamitin.
sagutan muna, gamitin para maano nyo kung aabot kayo dun sa points na kailangan nila.
Lagay ko na lang sa ano, sa description. Oh, yun.
So, try nyo yun. Pwede yun. O kung marami kayong budget, mag-estudyante.
Estudyante.
Kaso, hindi nyo na masasama yung pamilya nyo pag nag-estudyante kayo.
Yes. Nagbago na ng ano, rules ang Canada.
Bago na uli yung rules ng tungkol sa mga student.
Oo.
Ano,
Hindi. Pwede pa rin naman daw. Kaya lang,
pagka masteral lang, magma-masteral ka,
hindi, pwede pa rin daw. Kaya lang, hindi na magiging open work permit ang, oo, tourist lang.
tourist lang, tourist lang.
Oo.
Yun nga, hindi makaka-work.
Oo. Pero pagka master lang kinukuha mo, pwedeng ano, bibigyan ng ano, open work permit yung ano mo, yung partner.
Pwede. Open work permit.
Pero pagka yung kunyari, katulad ng kay Jasmine, yung mga ano lang, yung mga sa ano ba yun?
Yung mga 1 year or 2 years course lang.
Oo. Wala na.
Mm.
Eh, para siguro sa mga ano na lang yun, sa mga single yun, na may budget. Oo. <laughs> Kasi malaki talaga pagka student, Diyos ko.
Ano pa? Samahan nyo na lang yung pamilya nyo kasi may mga maedad na. <laughs> Yun na lang masasuggest ko talaga. Kasi mahirap, mahirap isugal talaga. Sa totoo lang. Sa totoo, ano, ang ano ko nga rito eh, parang sinuwerte lang kami talaga eh, no? Parang lahat nag-fall into place. Oo, kasi nung kumukuha ako ng experience pa lang, ano eh, kinakatakot ko rin yan eh na, naku, baka pagka nakuha ko na yung experience ko na 2 years, oo, hindi na in demand yung pagbubutcher.
Hindi man yun.
Baka hindi na kumukuha si Canada ng mga skilled worker. Yun yung mga kinakatakot ko eh. Eh, nagkaroon ng pandemic. Parang, yun, biglang kumuha ng mga butcher. Eh, sinuwerte tayo. Ano ba ba mga ibang ano, entry? Student, skilled,
Yung sa mga rural, ano, rural, iba yung mga hindi city, 'di ba? Meron silang mga rural immigration pilot, something like that. Tingnan nyo, baka doon pwede kayo pasok.
oh, mas madali, pagka yung mga ano kasi, mga parang mga country, ay mga countryside. Countryside ba?
Ganito, dito sa Brandon, meron dito rural
Oo. Oh, ilalagay ko na lang din sa
immigration pilot. Yun, yung mga ganon. I-explore nyo, ang bawat probinsya, may mga kanya-kanya silang immigration programs.
oh,
So, tingnan nyo lahat ng mga probinsya. Tingnan nyo lahat ng mga, mag-research kayo, yun ang pinaka, ano talaga, the best. Magbasa-basa kayo, pumunta kayo sa different site ng mga probinsya. Tapos tingnan nyo kung saan kayo doon pwedeng ma-qualify. Tingnan nyo yung iba't iba nilang immigration programs, kung saan kayo papasok doon. Doon nyo tignan.
Oh. Dati kasi nung nagsisimula pa rin kami, itong asawa ko yung nagre-research ng mga ganyan.
O, basa lang ka ng basa, tas tingin ng tingin doon sa mga probinsya, sa mga website.
Website nila.
Marami silang mga immigration programs. Tingnan nyo, baka merong swak doon sa inyo. Yun yung isa ko masasuggest.
Yes.
Kung gusto nyo talagang pumunta ng Canada, kung hindi ano kayo sa pag-butcher, baka yung ibang skilled work nyo, ano naman, pasok siya sa ibang mga provinces, sa under sa ibang immigration programs.
Canada. Oh. Pasok, oo.
So, yun yung gawin nyo. Check nyo na lang.
'Di ba? Kung ano lang 'yon, kung wala yung asawa ko rito, hindi ko nasabi 'yon. Hindi ko alam 'yun eh. <laughs> Alam ko 'yun, kaya lang nalimutan ko na. <laughs> Pero 'yun, di ba? Marami, oo, marami pang
Basa, basa talaga. Magbasa, magbasa kayo, mag-research kayo.
options. Mag ano lang kayo, mag-research lang kayo. Kasi ang Canada, dati pa man ang problema na nila populasyon.
Sobrang luwang ng Canada.
Oo.
Daming mga open, ano pa, na lugar.
Na lugar. Oo.
Sobrang lawak. Pag makita mo, parang kasya tayo dito lahat.
<laughs> Yung buong Pilipinas, no?
<laughs>
<laughs>
Second largest country in the world in terms of land area.
Yeah. Oo.
Oh, trivia yun.
Ah, panis. Meron pa tayong Rochelle's Trivia. Di ba? Oh. Wala na. Wala ka na idadagdag.
Wala na. Yun lang.
Oo. Medyo mahaba na rin tong video natin. Kaya, okay na yun. May shoutout ka ba? Shoutout si...
Shout out sa K-Gang.
Ano yan?
Alam niyo na kung sino kayo.
Anong K-Gang? <laughs>
Ay, alam na nila yung kung sino sila. Shout out sa K-Gang. Kamusta na kayo? Miss ko na kayo.
Panis, K-Gang. Hindi ko alam yun. May mga gang pala to sa Pilipinas. Iniwan ko lang ng 2 taon, may gang na siya. <laughs> O, sige na. Alam,
Like, ships, ano? <laughs>
hindi kayo nikakat. Papakita ko yan.
Wag.
<laughs> Hindi. Like, share, subscribe, yung mga ganyan.
Mga ganun.
Oo, alam niyo na yun eh.
Bye!
Sige na, paalam.